Alright, magandang magandang gabi po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. So muli po, nandito na naman po tayo sa ating programa at syempre tatalakayin na naman po natin yung mga mahalagang usapin po, no? Katulad na lamang po ng naging pahayag ho ni dating House Speaker Martin Romualdez, no, na kung saan ay bumaba po sa kanyang katungkulan bilang House Speaker para po sa patas na pag-iimbestiga patungkol po sa mga inaakusa po sa kanya, no? Pero bago lahat, binabati muna po natin ang ating mga kababayan sa abroad, lalong-lalo na po sa Indonesia, sa Canada, sa Hong Kong, sa Japan, at syempre sa ibang panig pa po ng ating bansa. So hindi ko na alam kung saan. At syempre Luzon, Visayas, Mindanao, na mga kababayan po natin na lagi po natin nakakasama, no? Okay, so babasahin ko po, no? Sabi po dito, tinawag na DDS o Duterte Diehard supporters scripted ni Leyte Representative Ferdinand Martin Romualdez ang privilege speech ni Senador Francis Escudero na malinaw umanong ginawa upang paglingkuran at ipakita ang loyalty nito kay Vice President Sara Duterte. Okay, sabi po dito, "I listened to the privilege speech of Senator Chiz Escudero. With respect, what we heard was not an exposed but a DDS script. The same recycled accusations we have long seen on troll page and social media post. Walang bago at wala ring katotohanan," sabi ni Romualdez. Sa halip na sagutin ang mga seryosong alegasyon laban sa kanya, sinabi ni Romualdez na mas pinili ni Escudero na ilihis ang issue. So yan po kanyang pagkasabi. So sabi dito, he did not na deny the allegation against him. He did not explain his own role in flood control kickbacks. Imbis na magpaliwanag, nanisi siya, sabi ng dating speaker. So, Malinaw naman ang katotohanan, ang talumpati ni Senador Escudero ay tungkol sa pananagutan, kundi para isulong ang kanyang personal na ambisyon, dagdag pa nito. Ayon kay Romualdez, ang performance ni Escudero ay designed to profess loyalty and service to Vice President Sara Duterte and to position himself as her ally for 2028. Ang tunay na pinagsisilbihan ay hindi ang katotohanan kundi ang sariling interes at plano sa politika, sabi ng Salon. Okay, sabi po dito, for my part, I will continue to cooperate with every impartial investigation. My record can withstand scrutiny. Wala akong itinago as for Sen Escudero. Kung tunay na pananagutan ng hanap ng o pananagutan sa prinsipyo na siya magpaliwanag, dagdag pa ni Romualdez. Okay. Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, napanood ko po ito eh. Na kung saan ay nasa likuran pa nga po ni Chiz Escudero mismo si Sara Duterte. Pinagtatakahan ko lang po mga minamahal ko mga kababayan, ano. Parang sinadya. No? Parang sinadya. Parang alam ni Sara Duterte na mayroong sasabihin si Chiz Escudero na kung saan ay maririnig po ni kumbaga maririnig po ni Sara Duterte. So, meron po akong sinulat kasi gusto ko maging topical po yung ating pag-uusapan ngayon, no? So, pasensya na po kayo at ganun din naman ang ginagawa ng ibang mga newscaster, sinusulat nila yung mga gusto nilang sabihin. So, dito po ay sinulat ko na rin po yung akin para mas maging plastada po yung ating pag-uusapan ngayon, mga minamahal ko mga kababayan. So, ang pahayag po, ulitin ko lang po ang pahayag po ni Leyte Representative Ferdinand Martin Romualdez ay nagpapahiwatig po na ang privilege speech ni Senador Francis Escudero ay isang pagtatangka lamang upang ipakita ang kanyang suporta kay Sara Duterte. Obvious naman po. Kitang-kita naman po mga minamahal ko mga kababayan, at hindi isang tunay na pagtugon sa mga aligasyon ng katiwalian. So, ayon po kay Romualdez, Ang talumpati po ni Escudero ay walang katotohanan at walang bagong impormasyon at ito ay isang paraan lamang upang ilihis ang issue at itaguyod ang kanyang sariling ambisyon sa politika. Totoo po yun. Sa ginawa po ni Romualdez, ay ni Escudero, parang ang gusto niya, ang dating kasi, parang nililigtas niya yung sarili niya habang sinisiraan niya yung iba. No? So kumbaga para siyang nililinis niya eh, sa kanyang <laughs> speech, privilege speech, di ba? So dagdag pa po ni Congressman Romualdez na sa halip daw na sagutin ni Escudero ang aligasyon laban sa kanya, eh mas pinili daw ni Escudero na manisi at umiwas sa pagpapaliwanag. Kasi alam naman po natin, unang-una, imbis na sagutin niya yung tungkol doon sa 30 million na binigay sa kanya ng isang contractors na kaibigan niya, na inamin niya na nagbigay sa kanya, sagutin niya yung tungkol doon sa insertion na kung saan ay hindi makita kung nasaan, eh imbis na yun ang sagutin niya, eh tila nag-ano rin po siya, nag-style surimaw din po siya, na kung saan eh <laughs> imbis na sagutin yung kanyang mga ginawang kasamaan, eh nanisi ng nanisi, gumawa ng mga istorya para yung istorya maiba, malihis, so parang ganun. So para sa akin, kung tunay po nga itong si Chiz Escudero ay sangkot, no, sa katiwalian, para po sa akin, ano, mahalaga po na ito ay imbestigahan, no? Imbestigahan ng malalim at walang kinikilingan, no? So para sa akin, ang pagiging tapat ho at malinaw na publiko ay mahalaga po sa mga Pilipino upang manatili po ang tiwala ng ating mga kababayan o ng mamamayan sa mga opisyal po ng ating gobyerno. Napaka-importante po talaga kasi yan ang hinahanap po talaga ng mga Pilipino sa mga politiko na nagsasabing maglilingkod ng tunay sa ating inang bayan, no? Ang mga pahayag po ni, para sa akin, ang mga pahayag po ni Chiz Escudero ay nagpapakita po para sa akin ng isang karaniwang teknika, no? Isang karaniwang teknika sa politika kung saan po ay inililipat po ang atensyon mula po sa mga akusasyon sa pamamagitan po ng pagturo sa ibang individual o intensyon. So, parang gusto niya, <laughs> teka, sabi niya, parang iniisip ni Escudero, teka, mukhang ako naiipit dito, mukhang dahil ako yung lumalabas ngayon, parang ang dating eh, ako na lang ang gumagawa ng lahat ng kasamaan. So, sumasabay si Escudero sa Pang-iipit ngayon. Kasi gusto niyang iligtas sarili niya. So, yung nanggaganap ngayon, yung nangyayari ngayon, sinasabi ni Escudero, eh part po ng paninira, di ba? So, sa usapin po na ito, mga minamahal ko mga kababayan, gusto ko pong pag-usapan natin yung tungkol po sa political blame game na kung saan madalas hong nangyayari sa lalo-lalo na dyan sa Senado, di ba? Yung political blame game, kitang-kita naman po natin, di ba? Pagka si Marcoleta nandoon sa Senado, walang ibang tinuturo yung mga, kahit yung mga dinadala niya, kundi yung mga taga-kamara, di ba? Oh, so para po sa akin, ang pagpaparatang ni Escudero po dito po kay Romualdez at sa Kamara bilang utak ng mga iskandalo ay maaaring bahagi ng pagtatanggol upang ilihis ang usapin mula po sa kanyang sariling papel. No? Pero ganun pa man po, mga minamahal ko mga kababayan, kung meron siyang konkreto, halimbawa, dahil sinabi na rin niya yan, dapat po, kung sakali man, tulad na sinasabi ko, kung sakali na meron naman po siyang konkreto pong ebidensya laban po kay Romualdez, eh sige, ilabas niya. O, para sa akin, nararapat lamang po na ilabas sa tamang forum, kagaya po ng pag-iimbestiga dyan sa Kongreso, dyan sa Senado, o kaya sa Ombudsman kung gusto niya para mas malinaw. No? Kaysa sa halip po eh, di ba? Kaysa sa doon siya magsalita, gagamitin niya yung privilege speech niya para manira ng iba. O, sa halip na gamitin na yung kanyang privilege speech bilang plataforma. O, di ba? Gagamitin niya para mag-akusa, tapos wala namang napatunayan, puro lang salita. Eh mahirap po yun, mga minamahal ko mga kababayan. So, pag-usapan din po natin yung tinatawag po na sacrificial lamb narrative. Narinig ko po ito eh, kay Escudero, na parang gusto niya palabasin na siya ang sinasakripisyo. No? So, para po sa akin, ang pag-angkin po ni Escudero na siya ay sacrifice lamb ay maaaring pagtatangka po na ipakita ang sarili bilang biktima lang ng political vendetta. Yan ang nakikita ko. Gusto niya palabasin na siya ang sinasakripisyo ng karamihan sa mga mambabatas, di ba? Pero, di ba, kung totoo ang mga aligasyon sa kanya, Ito lang masama doon. Tulad po ng pagtanggap ng <laughs> donasyon mula po sa contractors, hindi sapat ang pagsisi sa iba para linisin po ang pangalan <laughs> niya, di ba? Dapat siyang humarap sa proseso ng investigasyon ng walang pag-iwas. Di ba? Sa unang-una, wala na siyang ligtas dito. Inamin niya na rin eh. Na tumanggap siya eh. Kitang-kita na po, sinabi ng COMELEC, bawal. Pwedeng maparusahan, pwedeng makulong yung politiko na yan, di ba? So, pag-usapan naman po natin yung tinatawag po na Selective Justice Agreement. So, marahil sa iba, hindi po masyadong common yung sinabi kong Selective Justice Agreement. So, para po sa akin, ang kanya pong pagtatanong kung bakit siya lang ang iniimbestigahan ng COMELEC ay valid. <laughs> Lalo kung marami pang ibang opisyal na dapat suriin. Diba? So, para po sa akin, mahalagang itaas, no? Itaas ng publiko ang panawagan para po sa pantay na pagsisiyasat sa lahat ng nagsasangkot o nasasangkot, anuman ang kanilang posisyon o partido. Ang selective justice ay nagpapaalala sa kawalan ng tiwala sa sistema. So yun po yun, mga minamahal ko mga kababayan. So, sa totoo lang, sa politika o yung mga politiko, kahit po kita niyo naman, di ba? Kahit po kitang-kita na, kagaya ni Estrada. Kahit talamak na, kitang-kita na, obvious na, tingnan niyo si Villanueva. O, di ba? Obvious na obvious naman. Nalalaman na kung saan napunta yung mga ninanakaw, saan. Pero ginagamitan pa rin po nila ng kumbaga mapagbalat kayo talaga. Pag tumanggi, wagas. Di ba? Talagang masasabi mo, grabe. Pagka tumanggi sa kasalanan nila, di ba? Grabe. Talagang itatanggi nila. Itatanggi at itatanggi nila. Kahit buking na sila. Ganon dito sa Pilipinas, mga minamahal ko mga kababayan. Pero babalik tayo doon sa naging reaksyon po ni Congressman Romualdez. Alam niyo mga kababayan, Alam naman ho natin, diba? Alam naman ho natin kung bakit dinidiin ho. Dinidiin ho si Congressman Romualdez. Dahil alam po ng kabila na maaaring si Congressman Romualdez po ang tumakbo sa susunod na 2000 na sa darating na 2028 bilang Pangulo. Kaya ang nangyayari po ngayon, winawasak habang malayo pa, winawasak na para hindi po makaporma. So yun po ang nakikita ko dito, mga minamahal ko mga kababayan. Grabe. Pero tulad ng sinabi ko, kung may sapat na ebidensya itong mga nag-aakusa sa kanya, ilagay nila sa tamang forum. Paglabasan sila ng ebidensya, hindi yung puro haka-haka lang. Kasi, sa totoo lang, kung ebidensya po ang pag-uusapan, marami pong ebidensya mapapatunay na talagang may katiwalian po si Joel Villanueva, si Jinggoy Estrada, maging si Escudero. Kasi marami siyang mga bagay na hindi nasasagot. Kaya nililihis niya. Kumbaga nag-aala surimaw din siya. Di ba? Na kapag hindi nasasagot yung isang bagay, umiiwas, gustong itapik yung hindi dapat itapik, yun ang gusto niyang isingit, gumagawa ng issue, gumagawa ng pakulo, di ba? Gumagawa ng ingay, paninira, etc., etc., etc. So, ganoon na nangyayari, mga minamahal ko mga kababayan. So, pero ganoon pa man, umaasa po tayo na matatapos at matatapos po ang lahat ng usapin na ito, lalong-lalo na kung maglalabas po ng pahayag patungkol sa pinal na pag-iimbestiga ng Independent Commission na binuo po ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. So dyan po malalaman kung ito ba'y paninira lamang o hindi. So, inaasahan po natin yan. Kaya sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga taga-suporta po ni Congressman Romualdez, manalangin po tayo at lalabas din po ang katotohanan, mga minamahal ko mga kababayan. So, muli po, tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.